Hello everyone! Malapit na ang mga bonus, okay? Ito ay para sa mga inggiterang walang mga bonus. Ito lang talaga sasabihin ko sa inyo. Huwag kayong mainggit sa mga amiga ninyo this coming December. Alam ko, kinakabahan na naman yung mga naramdaman ninyo ngayon, yung mga damdamin ninyo ngayon, dahil nasa utak na ninyo kung sino yung mga amiga ninyo na magpo-post na naman ng mga bandol-bandol ng mga bonuses dyan. Okay? Hayaan nyo sila. Ito lang talaga pangpakalma to sa inyo at advice ko lang sa inyong mga inggiterang walang mga bonus. Okay? Ha? Safe kayo sa twenty twenty-five. Ha? Predict ko na kayo. Okay? Talagang iwas kaba, iwas stress, at iwas, ha? Singil-singil. Okay? Ito lang ang sasabihin ko sa inyo. Huwag kayong mainggit sa mga amiga ninyo na nagpo-post sa mga bonuses. Okay? Kasi, bakit? No. After mag-post ang mga yan, in a minute lang, may magpa-private message sa mga yan. May mga magsusumbong agad ng mga problema. Oh, galing anywhere, everywhere. May mga mangungutang. Okay? And then, isa pa, kung ikaw, wala ka namang bonus, huwag kang nega. Dahil sa twenty twenty-five, safe ang beauty mo. Swerte ka, wala kang stress. Dahil after the New Year, the Christmas, next year, ayan, magsingila na yan. Ha? At mas stress ang mga yan. Dahil ang mga nangutang sa mga yan ay talagang, alam nyo naman, ang mga mangungutang ngayon, sila ang magdesisyon kung kailan sila magbabayad. O, sa tingin ninyo, mga inggiterang walang mga bonus, hindi yan ma-stress ang mga beauty ng mga yan? O, ito lang talaga. Ayoko maging negative, pero gusto ko lang talaga tay- kayo bigyan ng positibong mind. Okay, kung ano ang mangyari sa mga yan. At isa pa, pag uwi kayo ng Pilipinas, ha? Hindi alam ng buong mundo at buong Pilipinas na marami, wala kayong pera o meron kayong pera. Okay? So, safe pa rin kayo. Kahit maglakad-lakad kayo doon sa karsada, hindi kayo kabahan. Yang mga yan, kailangan ng mga bodyguard, security guard. Dahil kabahan ang mga yan dahil nabalandra na sa social media na talagang rich sila at marami silang pera. So, hindi yan makalakad na sila lang mag-isa. So, kayong mga walang pera, ha? Stay cool. Dahil safe kayo. Okay? So, sa mga inggitera dyan na walang mga bonus this coming December, no? Chill lang kayo. Dahil talagang safe kayo. Ito lang talaga. Huwag niyong ramdamin ang mga post nila at huwag kayong mainggit. No? So, ito lang masasabi ko. Talagang excited din ako sa mga dunya ko mga amiga na magpo-post dito, no? Pero, alam nyo, sa totoo lang naman talaga, Hindi lahat na pinagpala. Okay? At hindi ibig sabihin yan na nagfi-flex ang mga amiga ninyo ng mga lapad-lapad at bonuses ay nagyayabang. Talagang, they are flexing that their husband is, husband is daw, their husbands are good enough to their lives na talagang binigyan sila ng mga bonuses. Okay? So, talagang ganyan lang talaga ang buhay. Kung wala kayong bonus, hindi, just watch na lang kayo. Magluto na lang kayo ng spaghetti, magluto na lang kayo dyan ng uh, apritada para sa Christmas at New Year. Okay? And ipapasalamat nyo na lang na till now, wala tayong sakit. Okay? Wala kayong sakit. At ang family niyo ay okay. Oh, huwag kayong mainggit. Huwag kayong mainggit sa mga may meron na mga ipopost. Talagang sadya lang talaga na it's a blessings. Okay? So, and then, ito lang talaga everyone. It's not me na I'm so very negative of uh, addressing on that posting bonuses on the social media. Because, you know, para sa akin, talagang mas safe tayo kung i-keep na lang natin kung ano ang meron tayo. Dahil maraming nasa social media ngayon na nag-aabang kung ano ang ipopost natin. Dahil, uh, alam nyo na, pag tumanggi ka, sabihan ka na hambugira, eh, ang dami mong pinost-post dyan, tapos hindi ka din naman magpapahiram. So, isipin din natin yan mga amiga ko dahil alam nyo naman, it not means na wala tayo, hindi tayo magpapahiram. Ayaw lang talaga natin magpahiram dahil alam natin na hindi tayo babayaran. So, ako naman talaga everyone, talagang it's not me na wala ako. Ayoko lang talaga magpautang dahil alam ko naman talaga na ma-stress lang ako later. No? So, i-keep ko na lang yung akin. So, sa mga gustong mag-flex dyan sa mga bonuses, i-flex nyo lang yan. Enjoy, enjoy lang. No? Walang problema. Kung fully sig- seguridad din naman talaga kayo, at talagang may guts din naman talaga kayo na ididman nyo yung mga problema na lalapit sa inyo, eh, go, go lang. Walang problema dyan. Sa mga wala, ha? Sa mga wala, manahimik na lang kayo. Uh, talagang stop being hambugera. In, kayo ang mga hambugera. Kaya dahil kung mayroon din kayong ipopost dyan, is number one din kayo na magpo-post dyan. Mga inggitera.